Siya ang pinakamalamig ang puso sa lahat ng kapitan, subalit nahulog siya sa pag-ibig sa unang sulyap, at sa maling babae, ang bagong kasal na asawa ng isa niyang tauhan. Isang ngiti lamang mula sa babae, kasabay ng liwanag ng araw, at ang yelong bumalot sa kanyang puso ay tuluyang nadurog. At ang mapanganib niyang karisma ay naging tila pabango sa isang babaeng lumaki sa pagsunod sa mga patakaran. Pilit nilang nilabanan ang pag-akit sa isa't isa, habang winawasak ng bawal na pag-ibig at matinding konsensya ang kanilang katinuan. Ngunit sa oras na kilalanin ang damdaming yon, paano nga ba maiiwasan ang kaguluhan kung dalawang kaluluwa na ang nadamay? Dalawang dekada ang lumipas. Hinabi ng panahon ang isang tel ang binuo ng mga aksidente, isang bangin ng buhay at kamatayan ang humadlang sa kanilang dalawa. Sa edad na limampu, may puti na sa kanyang buhok, at sa isang lungsod na malayo sa nakaraan, napansin ng kapitan ang isang dalagang hawig na hawig sa kanyang minahal noong kabataan. Ngunit siya ay isang estranghero. Wala sa kanyang mga mata ang init na minsang nagpakulong sa puso ng kapitan. Alam niyang hindi ito ang nawalang pag-ibig, ngunit paano niya matatakasan ang isang mukhang anino ng kanyang nakaraan? Noong nineteen ninety, sa unang araw ng kanilang kasal, dinala ni Tenant Bogdanov ang kanyang asawa, si Katia, upang magulat sa isang outpost. Magkasama silang lumaki sa isang ampunan, magkababata, magkakampi, at ngayon ay mag-asawa. Mainit ang pagtanggap ng lahat sa bagong mag-asawa, maliban kay Kapitan Ognev. Bagamat nabighani siya kay Katia, nanatili siyang seryoso at hindi nagpapakita ng emosyon. Upang makuha ang atensyon ni Katia, nagpatupad siya ng pagbabawal sa mga walang kabuluhang bagay tulad ng lobo sa hanay ng mga sundalo. Walang nagawa si Katia kundi isuko ang lobo na sumisimbolo sa kanilang bagong kasal. Ngunit walang awa itong pinakawalan ni Ognev sa hangin, isang kilos na lalo lamang nagpalalim sa takot ni Katia sa kanya. Inakala ni Katia na siya'y isang taong mahirap pakisamahan, kaya't tiniyak niya sa sariling lalayo rito. Sa gabing iyon, naghapunan ang mag-asawa kasama ang buong kampo, maliban kay Ognev. Bilang pag-alala sa pag-iisa ng kapitan, inatasan ng komandante si Katia na siya ang personal na yayain. Buo ang loob ni Katia habang kumakatok sa pintuan ni Ognev, ngunit walang sumasagot. Sa mesa sa loob ng bahay, isang botelya ang kumikislap sa liwanag ng buwan. Nahuli ang tingin ni Katia dito, namamangha sa kung paanong kumikislap ang liwanag sa salamin, hindi niya alam, nakatitig na pala sa kanya ang kapitan, tila sinusunog ang kanyang balat sa init ng tingin nito. Nang lumapit ito, tumigil sa pintig ang kanyang puso. Ngunit hindi rin ligtas si Ognev, dinurog niya ang baso sa kanyang kamay, pilit pinipigil ang damdamin. Sa takot, tumakbo si Katia pauwi. Mabuti na lamang at mabilis siyang pinakalma ng masayahing asawa. Tulad ng dati, nagbalik sila sa larong parang bata, gaya ng kanilang kinalakihan.
Si Katia, na nagtapos ng nursing na may karangalan, ay naitalaga ng militar sa isang ampunan upang magbakuna sa mga bata. Sa isang saglit ng pahinga, ikinwento niya sa direktor kung paanong pareho silang lumaki ng asawa sa ampunan, tila ba itinadhana talaga silang magsama. Ngunit dumating si Ognev upang makipag-usap sa direktor. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, agad na nawala ang ngiti ni Katia. Nagmadali siyang magpaalam, ngunit napakahaba ng pauwi, at wala nang masasakyan. Ipinilit ni Ognev na siya na ang maghatid. Hindi pinakinggan ang pagtutol ni Katia. Sa loob ng sasakyan, tahimik ang lahat. Nakatingin si Katia sa bintana, iwas sa mga mata ng kapitan. Sa huli, si Ognev ang bumasag sa katahimikan, may konsyerto raw kinabukasan, at tinanong kung anong programa ang itatanghal ni Katia. Para sa kanya, tila paalala ito, isa na namang pagkakataong magkikita sila. Naluso ang tapang ni Katia. Nasuka siya sa gilid ng daan. Iniabot ni Ognev ang tubig, ngunit tumanggi na siyang muling sumakay sa kotse nito. Naglakad siya pauwi, at sa likod ng galit ni Ognev habang siya'y papalayong minamaneho, hindi niya alam na ang matigas na pagtanggi ni Katia ay tanging sandata nito upang huwag mahulog palalo sa kapitan. Kinabukasan, may concert at sayawan ang unit. Masaya at magaan ang pagsasayaw ni Katia at ng kanyang asawa, tila walang ibang mundo kundi silang dalawa. Ngunit nang muling magtagpo ang mata nila ni Ognev, isang malakas na kaba ang lumundag sa kanyang dibdib. Inakalang masama ang pakiramdam ni Katia, agad umalis ang kanyang asawa upang kumuha ng tubig. Nagmamakaawa si Katia na huwag siyang iwan. Ngunit mali ang pagkaunawa ni Bogdanov sa pagkataranta ni Katia. Akala niya'y simpleng pagkahilo lamang, walang kamalay-malay sa takot ng asawa, at sa mapanganib na tingin ng karibal sa pag-ibig. Sa mismong pag-alis ni Bogdanov, mabilis na tumawid si Ognev sa silid, hinawakan ang kamay ni Katia, at hinayla siya sa sayawan. Romantikong musika, malabong hangin ng pananabik, pilit pinipigil ni Katia ang sariling damdamin, ngunit sabik ang puso niya sa kilig, ang lapit ng katawan ni Ognev, ang init ng palad nitong nakadikit sa kanya. Worry bang nababasa ni Ognev ang nasa loob niya? Ngunit siya ang unang umurong, umalis bago pa man makatakbo si Katia, gaya ng isang mangangaso na sinadyang hayaang huminga muna ang kanyang biktima. Ilang araw ang lumipas, nagsimula ang mga sundalo sa kanilang combat drills. Laking gulat ni Bogdanov nang makitang may batang lalaking naglalaro sa mismong linya ng putukan. Habang ang lahat ay natataranta sa kakaisip ng dapat gawin, walang pag-aalinlangang tumakbo si Ognev mag-isa papasok sa panganib upang sagipin ang bata. Bilang nurse, hindi pinansin ni Katia ang mga pumipigil sa kanya, buo ang loob niyang tumulong sa pagsagip. Ginamit ni Ognev ang katawan niya upang takpan ang bata, tinanggap ang bagsik ng pagsabog na agad siyang nawala ng malay.
Sa kabutihang palad, dumating si Katia sa oras upang mailigtas ang bata at mahila si Ognev sa ligtas na lugar. Sa malayo, pinagmamasdan ni Bogdanov sa pamamagitan ng binoculars, kinakabahan, ngunit labis ang paghangang nararamdaman sa katapangan ng kanyang asawa. Kapwa sila ligtas, ngunit si Ognev ay na-hospital dahil sa malubhang pinsala. Nagkataon namang nawala ng kuryente ang ospital ng gabing iyon. Habang papalitan ni Katia ang gamot ni Ognev, nadatnan niya itong nagbabasa sa ilalim ng liwanag ng flashlight. Mas maliwanag pa kaysa buwan ang mga mata nito, mas mainit, mas matalim, at ganoon na lamang ang kaba ni Katia na halos hindi siya makahinga. Upang mabaling ang usapan, tinanong niya kung anong binabasa nito. Ngumiti si Ognev, saka binigkas ang mga linyang pun ng pag-ibig mula sa pahina ng aklat. Ang tinig niya'y gaya ng whiskey, mabagal, malambing, nakakasalab. Bago pa makapag-isip si Katia, naroon na siya sa likod nito, marahang hinahaplos ang kanyang balikat. Sa unang dampi ng hininga ni Ognev sa kanyang balat, naglaho ang lahat ng depensang itinayo niya. Gabing iyon, tuluyan silang sumuko sa init ng pagpapalakpakan. Kinabukasan, dumalaw sa ospital ang ina ng batang sinagip ni Ognev upang magpasalamat. Ngunit laking gulat niya nang datnan silang magkayakap sa mahimbing na pagtulog. Tahimik niyang iniwan ang isang basket ng prutas at palihim na umalis. Ngunit ang pagdadala ng ganoong katas na chismis ng mag-isa ay tila isang parusa. Kalaunan, ibinunyag niya ito sa direktor ng ampunan. Laking gulat niya nang sa halip na matawa, mariing pinayuhan siya ng direktor na huwag ipagsabi sa iba. Lumabas na matagal na palang may lihim na ugnayan ang direktor at si Ognev. Ilang taon na siyang may damdamin sa kapitan, bagamat maraming lalaking nanligaw sa kanya, ni isa'y hindi niya pinatulan. Buo ang kanyang pagkatao sa pagkahumaling kay Ognev, isang pag-ibig na mas obsesyon na, kung tutuusin. Ngunit hindi pa rin niya natutunan ang pinakamatandang aral, ang mga lalaki ay parang posporo, madaling sindihan, mabilis ding maubos. Pagkatapos ng gabing yon kay Katia, ang kauna-unahang babaeng tunay niyang minahal, tuluyan nang isinara ni Ognev ang pinto sa mga walang saysay na ugnayan. Formal na inihayag ni Ognev ang kanyang pasya na wakasan na ang lihim nilang ugnayan ni Ira. Nagmamakaawa si Ira, halos wala sa sarili, habang ibinubuhos ang kanyang taos-pusong pagmamahal. Lumuhad siya, at nagmakaawa na huwag siyang iwan, ngunit nauwi lamang ito sa wala. Hindi alam ni Ognev na ang desisyong ito ay tuluyang gigiba sa babaeng minahal din niya noon. Napagtanto naman ni Katia na ang damdamin niya para sa kanyang asawa ay tila pagmamahal ng isang kapamilya, ngunit kay Ognev niya unang naranasan ang tunay na pag-ibig. Ngunit bigla siyang nakaramdam ng matinding pagkahilo. Sa ospital, nalaman niyang siya'y dalawang buwang buntis, anak ng kanyang asawa. Anong klaseng biro ito ng tadhana? Umiiyak niyang ibinalita kay Ognev ang kanyang pagdadalang tao. Ngunit hindi ito naging hadlang kay Ognev. Buo ang loob niyang ituring ang bata na parang sarili, basta't piliin lang siyang makasama ni Katia. Ngunit para kay Katia, ito na ang hudyat mula sa tadhana.
Ayaw na niyang dagdagan ang bigat ng kanyang konsensya. Buo ang pasya niyang putulin na ang ugnayan nila ni Ognev at bumalik sa piling ng kanyang asawa. Wasak ang damdamin ni Ognev. Sa gitna ng isang matinding bagyo, ibinuhos niya ang galit sa kanyang mga sundalo, pinagdadaan sila sa mabagsik na pagsasanay. Samantala, si Katia ay nilalapastangan din ng sariling damdamin. Hindi niya alam, ang lalaking iniwan niya ay habang buhay na mabibihag ng isang pag-ibig na panandalian lamang. Hindi madaling husgahan ang naging desisyon ni Katia. Pagkat sa kabila ng lahat, mahal na mahal siya ng kanyang asawa. Kahit pa kailangang tawirin ang bundok at ilog, si Bogdanov ay pipitas ng lavender para lang mapasaya siya. Pag-uwi ni Bogdanov, masaya niyang inabot ang mga lavender sa kanyang asawa. Ngunit wala na si Katia sa sarili, paulit-ulit na nakiusap na huwag siyang iwan. Paulit-ulit niyang sinabing si Bogdanov ang tunay niyang mahal, parang sinusubukang kumbansihin ang sariling kasinungalingan. Litong-lito si Bogdanov. Nasasaktan siya sa bawat luha ng asawa, ngunit hindi niya batid ang unos na pinagdadaanan nito. Lumipas ang pitong buwan, isinilang ni Katia ang isang malusog na sanggol na babae. Nang marinig ni Ognev ang balita, agad siyang nagpadala ng sundalo sakay ng kanyang malaking sasakyan upang sunduin sila mula sa ospital. Upang mapagaan ang kalagayan ni Katia, inalok niya ang mas malaki at maaliwalas niyang silid at siya mismo ang lumipat sa dati nilang masikip na kwarto. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, si Katia na mismo ang lumapit kay Ognev upang magpasalamat. Bagamat hindi kailanman tuluyang binitiwan ang damdamin niya para rito, palaging nanalo ang katwiran at tungkulin. Sa kasamaang palad, hindi nila alam, iyon na ang huling pagkakataon na magkikita sila. Palihim na pinagmamasdan ng direktor ng ampunan ang tagpong iyon, naninibugho, at dahan-daang nagtungo sa kusina ni Katia. Sa kalaliman ng gabi, tila nakaramdam ng panganib ang sanggol, hindi ito tumigil sa pag-iyak. Dahil natatakot na magising ang kanyang asawa, dinala ni Katia ang sanggol sa bakuran, at doon ay nandoon din ang major. Nang hindi pa rin tumigil sa pag-iyak ang sanggol, inakala ng major na gutom ito. Iniwan ni Katia ang bata sa kanyang piling at nagmamadaling nagtungo sa kusina upang painitin ang gatas. Habang sinisindihan niya ang posporo, isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa paligid. Wala nang nagawa si Ognev kundi ang mapanood, walang magawa, habang nilalamon ng apoy sina Katia at ang kanyang asawa. Pagkatapos noon, bumulusok si Ognev sa matinding depresyon, tuluyang inilayo ang sarili sa mundo. Pinayapa siya ng direktor, huwag mo nang sisihin ang sarili mo, isa lamang itong aksidente. Akala ng direktor, sa pagkawala ni Katia ay babalik sa kanya si Ognev. Ngunit mali ang kanyang akala. Sa pagkawala ni Katia, parang may bahagi rin sa loob ni Ognev na nawala, at wala nang puwang para sa iba. Sa huli, napilitan si Ira na dalhin ang kanyang anak at iwanan ang lugar na puno ng pighati. Dalawampung taon ang lumipas sa isang kisapmata. Matagal nang umalis si Ognev sa militar, ngayon isa ng makapangyarihang negosyante, may impluwensya sa parehong legal at ilegal na mundo.
Sa kabila ng sunod-sunod na magagandang babae sa kanyang paligid, hindi niya matanggal sa isipan ang imahe ni Katia, nakasuot ng puting bestida, maliwanag, at buhay na buhay. Patuloy siyang ginugulo ng alaala ng pagsabog. Isang araw, inimbitahan siya ng isang kliyente sa isang yate para sa isang kasunduan. Labindalawang magagandang modelo ang inarkila bilang panauhin. Isa sa kanila, si Ala, ay nalasing at hindi nakasama sa speedboat ng iba. Pagkagising niya sa pagkakalasing, naglalakad-lakad siya sa deck, at si Ogniv na lamang ang naroon. Desidido si Ala na maging isang tanyag na modelo, sinubukan niyang akitin ang negosyante upang makakuha ng suporta. Nagbiro si Ogniv na sisirain siya. Sa takot, tumalon si Ala sa dagat. Tumalon si Ogniv upang iligtas siya, at sa hindi inaasahan, nailigtas din ang sarili mula sa bombang itinanam ng kanyang mga kaaway sa yate. Swerte nilang nakaligtas at nakarating sa dalampasigan. Binalaan ni Ogniv si Ala na huwag lumapit sa pulis o umuwi. Kapag natuklasan ng kanyang kalaban na kulang ang mga modelo, tiyak na hahanapin siya, at mapapahamak din siya. Binalak ni Ogniv na kunwaring patay na siya, upang imbestigahan ng lihim ang utak sa likod ng lahat. Hindi nila alam, natunton na ng kalaban ni Ogniv ang apartment ni Ala. Ang kapatid ni Ala na pansamantalang tumutuloy roon, siya ngayon ang nagiging biktima. Wala siyang magagawa kundi ang tumakas ng desperado upang mabuhay. Si Ogniv, mag-isa, ay naghahanap ng tulong. Habang naglalakad, natanaw niya ang isang babaeng hawig na hawig ni Katia, isang babaeng ikinakasal, nakasuot ng bestida, tumatakbo sa bubungan.